Ay, Diyos, kala na namang nangyari sa pagdadayet ko.
At akala ko nga tayong mga Pinoy lang ang merong balisuso. Meron din pala ang mga Chinese.
Naparami na naman nga ang kain ng Disney Princess. Naksyuta. For today's ganap nga, meron akong ichichika sa inyo. Alam nyo na ba na meron bagong bukas na Chinese restaurant? Dito yan located sa may Angeles City, Pampanga.
Pa!
Panigurado hindi pa dahil mahina kayo sa chismis. Naksyuta. Diba? Parang Binondo lang ang datingan, pero yan ay located dito lang sa Pampanga. Dating nga sa itsura, sa pagkain at sa ambience, binondong binondo ang style nila. Kung nagke-crave kayo sa mga Chinese food, dadalhin ko kayo dito sa Little Chinatown na located lang sa Angeles City, Pampanga. Pasok nga namin dito ni Bebo, ay akala namin maliit lang, pero nung binuksan namin yung pinto, ay Diyos ko, pwede kayo mag-practice ng street dance. May mga araw kasi na sobrang nagke-crave nga kami ni Bebo sa mga iba't ibang cuisine kagaya nga ng Chinese. At dahil iba't ibang part na nga ng China ang napuntahan namin dalawa ni Bebo, eh gustong gusto nga namin ng mga pagkain ng Chinese, Your Honor. Pagka-order at pagkapasok nga namin, may pa-complimentary tea na agad sila at napakabilis ng serving. At dahil bagong pasok o bagong sahod ang Disney Princess nyo ngayon, ay ako ang magbabayad, loko. Medyo mahirap lang banggitin yung mga pangalan nila. Basta turo-turo ka lang, ibibigay naman nila sa'yo ng ganyan kalinamnam. Yang lumpiang sariwa na yan ang isa sa mga paborito ni Bebo dito na talaga naman binabalik-balikan niya.
Yang
Sabi ko nga kay Bebo, balikan mo na ang lahat dito. Wag lang siya. Charing! Umorder rin kami syempre ng soup, hindi pwedeng mawala yan. Meron din kami mga in-order ng dalawa ni Bebo na bago nga sa paningin namin. Ito nga yung in-order namin na mukhang mga balisuso na tinatawag sa probinsya namin.
In. Ang.
Actually, karamihan sa mga pinag-order namin ngayong araw, eh halos first time nga namin matitikman.
Kaming
Dalawa kasi ni Bebo, kapag ka naku-curious talaga kami sa lasa, ino-order o kinakain namin yan para sa susunod, alam na nga namin. O kagaya nga nito, yung para siyang balisuso pero hihiwain mo siya sa gitna.
O.
At nung nahiwa ko na nga siya, o diba, it looks like biringge sa may Ilocos Norte. Hindi ko nga alam kung ako lang, bago ako kumain talaga ng bagong pagkain, inaamoy ko muna. Pero nung natikman ko nga itong bago naming in-order, ay ba, aburian ke. Dalawa nga yung in-order namin, pinasubukan ko na rin kainin ni Bebo itong in-order na nga isa pang balisuso. Katapos nga nun, dumating na rin itong in-order naming napakalaking pata. Ilang beses na rin kami kumakain dito ni Bebo sa may Little Chinatown. At yung pata na yan ang hindi pwedeng mawala palagi. Guys, secret lang natin to. Sobrang paborito ko ang pata, lalo na kapag kaganyang kalambot. O ayan, ang isa sa mga malaking dahilan kung bakit hirap na hirap ako magpapayat. Naksyuta.
Abe, paano mo namang matitiis itong pata nila na konti mo lang kurtin, naghihiwalay na yung laman sa taba? Gustong gusto ko nga yung timpla ng pata nila dito, manamis-namis na medyo maalat na saktong-sakto lang din talaga sa timpla. Grabe talaga dito sa Little Chinatown, binondong-binondo ang style kahit sa mga serving ng pagkain nila. O, lenyo naman ni, bago lang din yan sa paningin namin at ngayon lang din namin masusubukan ni Bebo. O, ayan na naman, dating gawin na naman. At kapag ka umu-order kami, doble-doble. Kaya ngayon nagtuturuan kami kung sinong uubos ng mga nasa plato na yan. Ay, Diyos ko, parang may gender reveal sa sobrang dami namin pagkain. Isa nga rin to sa pinagmamalaki nila dito at yan ang isa sa mga paboritong kainin ni Bebo. Nabalo kang Bebo, nang kailig kindikot. Kaya naman kung namimiss nyo rin ang mga pagkain sa Binondo, ay nuka, mas malapit tong puntahan sa Angeles, Pampanga lang to. Bukod nga sa maiiwas ka na sa matinding traffic papunta ng Binondo, eh ganun na ganun din ang mga pagkain nila dito. Sobrang nag-e-enjoy ako magbalik-balik dito sa Little Chinatown kasi napakababait din ng mga staff nila. Pero syempre, dahil pusong Pinoy nga ako, hindi naman ako maglalaram sa inyo. Meron din naman mga ibang pagkain dito na hindi masyadong pasok sa panlasa ko. Pero sabi ko nga sa inyo, mahilig kaming mag-discover ni Bebo, kaya kapag ka napupunta kami dito at meron silang mga bagong menu, eh ino-order talaga namin. O, anti mo, itong siomay na to, bagong order lang namin, sobrang nagustuhan ko yung lasa. Pagkatapos nga nun, meron din silang dessert dito guys, kagaya nga nito na palagi namin ino-order dalawa ni Bebo. Bali, lychee flavor nga siya na nakalimutan ko lang kung ano ang tawag. Ay naman pa dito sa Little Chinatown, mura lang yung mga presyo ng pagkain nila. Pwedeng pwede kayo mag-celebrate dito, weeksary, monthsary, anniversary, birthday, o kahit divorce. Alam ko may magtatanong pa rin, ang Little Chinatown ay located dito sa Angeles City, Pampanga. Kaya naman anong ginagawa nyo? Bawasan nyo na yung pera nyo. Kumain na rin kayo dito, naksuta.
Salamat! Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ng laro. Ito nga yung apaldo. Una sa lahat, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at ito ay libangan lamang.
Lalaro ko lang to kapag ka may extra at may free time ako. Kaya kung wala kayong extra dyan, eh wag nyo nang isakripisyo. Kaya nga niyan, naipon na nga dito yung napanalunan ko at umabot na nga ng eighteen thousand. Ito nga, Super Ace ang kadalasan ko laruin dito kasi malaki talaga akong manalo. Usong-uso kasi ito ngayon, kaya naman sinubukan ko rin at legit malaki ngang manalo. Kaya nga niya na-scatter ako at bawat spin eh minsan umaabot talaga ng libo-libo. Hindi nga yan mahirap laruin, pindot-pindot ka lang tas magugulat ka. Eh malaki na pala yung napanalunan mo. Kasi kahit ako, minsan nagugulat talaga ako ng bongga. Pero ayun nga, play responsibly. Pero sa laro, hindi naman palaging panalo, natatalo din ako. Pero ngayon, tingnan nyo ganyan, kalaki yung napanalunan ko. From eighteen thousand, twenty-two thousand na siya ngayon. Dahil dyan, lahat na magre-register sa link ko na nasa comment section, magkakaroon kayo ng ayuda sa akin. Go!